Isa ang uod sa pinakamapanirang insekto sa mga gulay, lalo na sa mga leafy vegetable na kung hindi natin makokontrol, maaaring wala tayong maani. Para hindi na makapanira pa ang mga uod na ito, ito ang babahay ko sa inyo kung paano ito puksain gamit lang ang pangkaraniwang ginagamit natin sa bahay. Ito yung uod na papatayin natin. Ano, gumagalaw pa siya, buhay na buhay. Susubukan natin patayin gamit lang yung pangkaraniwang ginagamit natin sa bahay. Papatayin natin sa pamamagitan ng pag-spray. Pero kung gusto nyo mas mabilis, tirisin nyo na lang kung makikita nyo yung uod. Pero kung hindi, mas magandang sprayan na lang natin. Pagkatapos natin sprayan, tingnan natin yung 5 minuto niya. Ipapas forward na lang natin. Ito yung unang minuto niya. Medyo malikot pa siya. Pero habang tumatagal, dahan-dahan na siyang bumabagal. Yung pang 2 minuto niya medyo humihina na. Tapos yung pangatlong minuto naman niya, medyo hindi na siya ganong gumagalaw. Tuloy hanggang sa 4 na minuto medyo gumagalaw-galaw pa rin. Pero sa panglimang minuto niya, halos hindi na siya gumagalaw. Inobserbahan ko pa siya hanggang pang 10 minuto, may time na gumagalaw pa rin siya pa konti-konti. Pero pagkaraan ng 10 minuto, halos hindi na siya gumagalaw. Pero pagkaraan ng 20 minutes, ito na siya, parang naninigas na. Kaya sa tingin ko, patay na ito after 20 minutes. Ang ginamit kong pamatay dito yung Color Safe Bleach. Ang ratio naman niya sa bawat isang litrong tubig, 3 kutsarang Color Safe Bleach. Ngayon naman sukatin na natin. Yung takip ng Color Safe Bleach, kalahating kutsara yan. Yan, lagyan natin yung isa. Itong sprayer natin, bali kalahating litrong tubig lang ang laman yan. Kaya maglalagay lang tayo ng 3 takip. Ito na yung pangalawa. Sa itong pangatlo. Ngayon, lagyan na natin ng tubig. Punuin natin yung container. Ngayon naman po, takpan na natin. Saka natin ngayon subukin kung gumagana. Ayan, gumagana na. Ngayon alam na natin kayang patay ng Zonrox yung uod sa ganung ratio. Dahil nga sa matapang yung ginamit nating ratio, hindi natin alam kung may masamang epekto naman to sa halaman.
Nanigas na, oh, nanigas na.
Kaya mas mainam subukan muna natin bago natin gamitin sa buong halaman natin.
Dedo. Dedo na, dedo. Nanigas.
Susubukan ko naman ito muna ngayon sa may talong na may bulaklak bago ko gagamitin sa buong halaman ko. Saka natin titingnan bukas kung anong magiging epekto. Pagkaraan ng 2 araw magmula pagka-spray, ito na siya. Dito sa parting talbos parang wala namang masamang epekto. Yung bulaklak naman niya parang nagtuloy namang bumuka. Ito na siya, malaki na.
Pero ang napansin ko lang kasi dito sa matandang dahon, parang medyo nangitim. Ganito ang epekto niya sa talong kapag ang ratio ginamit natin 3 kutsara sa isang litro. Pero kung sa kamatis at pipino natin gagamitin yung ganitong ratio, namamatay yung dahon, natutuyo. Kung ang pupuksain lang naman natin, aphids lang at langgam, pwede na isang kutsara sa isang litro. Sa ganung ratio, hindi na maapektuhan yung halaman pero mas mainam na subukan nyo pa rin para sigurado. Pero kung uod naman ang papatayin natin at nangailangan siya ng ratio na 3 kutsara sa isang litro, na pwedeng makasira sa halaman natin, mas mainam na after 10 to 20 minutes, banlawan na lang natin. Ang pinakita kong video sa inyo kanina, yung pangalawang araw niya. Ito yung unang araw niya. Yung talbos niya maganda naman. Yung bulaklak nagtutuloy naman siya sa pagbuka. Pero napansin ko lang kasi itong matandang dahon niya nagkaroon ng kulay itim, parang nasusunog. Kaya inobserbahan ko pa ng isang araw para malaman ko kung ano yung epekto niya, kung magtutuloy ba yung pagkasunog niya. Ang naobserbahan ko naman, hindi na nagbago yung kulay niya. Kung ano siya kahapon, ganun pa rin hanggang ngayon. Ganito po yung ginagawa kong paraan para malaman ko kung nakapatay ng insekto at nakasira ng halaman yung ginagamit kong pamatay ng insekto. Dito na nagtatapos yung video natin, sana nakatulong ito sa inyo. Pero bago ko lubusang tapusin, sana huwag niyo kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pong video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.